Oh, kumusta Anatomacho? Okay, huminga ka ng malalim dahil andito na tayo sa isang mini-boss ng anatomy, ang carpal bones. Yung walong maliliit na buto sa wrist mo na parang sinadyang ipangalan para maging LSS sa utak mo. Scaphoid, lunate, triquetrum, di ba? Nakaka-nosebleed. Pero paano kung sinabi ko sa'yo na may cheat code tayo? Isang chismis na pag narinig mo, hindi mo na sila makakalimutan. Forever. Yan ang misyon natin ngayon. Tara, i-conquer natin to. Welcome back sa ating channel. Kung ready ka nang i-level up ang pagiging anatomacho mo, you're in the right place. Ang goal natin ngayon, itattoo sa utak mo ang carpal bones gamit ang super-powered Taglish mnemonic na hinding-hindi mo mahahanap sa kahit anong textbook. Ready ka na ba sa magic? Okay. Here's the textbook way. Ready? Scaphoid, lunate, triquetrum, pisiform, trapezium, trapezoid, capitate, hamate. <sighs> Boring, di ba? Nakakaantok. That's the hard way. That's the sana all my photographic memory way. Ngayon, kalimutan mo yung listahan na yan. Burahin mo na yan sa isip mo. Let's do it the Kuya Physio way. Okay, makinig ka ng mabuti. Ito ang cheat code. Ito yung chismis. Isang kwento tungkol sa paborito nating lola. Si Lola Tekla. At ang kwento ay napakasimple lang. Si Lola Tekla pumunta sa tindahan tapos kumain ng hopya. Ayan na. Yan na yung walong buto. Let's break it down para tumatak talaga. Unahin natin yung first row, yung tinatawag nating proximal carpal row. Yung mas malapit sa braso mo, starting from the thumb side. C para sa scaphoid, Lola para sa lunate, Tekla para sa triquetrum. Pumunta para sa pisiform. Ayan, first row. Done. Dali, di ba?
Okay, ang galing mo, Anatomacho. Di ba? Pero, teka, huwag kang umalis dahil aalamin mo din yung dulo kung alin sa mga buto mo yung pinakapaboritong mabali ng mga heartbroken. <laughs> Okay, second row. Second row or yung distal carpal row, yung mas malapit sa daliri mo. Tuloy natin yung kwento. Sa tindahan, para sa trapezium, tapos para sa trapezoid. Madaling tandaan yung dalawang T kasi magkasunod lang sila sa kwento. Kumain para sa capitate at ng hopya para sa hamate. Boom! Kompleto na! So bakit napaka-importante nito? Pang-exam lang ba to? Siyempre hindi. Sa amin bilang PT, sobrang crucial nito. For example, yung una nating buto, ang scaphoid. Yan ang pinakalaging nababali pag natutumba ka at sinasalo mo yung sarili mo gamit yung kamay mo. Bilang clinician, pag may mga pasyenteng ganyan, unang-una namin tinitignan at kinakapa yung anatomical snuff box. Ito yung isang maliit na parang dimple sa base ng thumb mo. Pag masakit yan, red flag na yan for a scaphoid fracture. See, hindi lang to basta pang-memorize, pang-diagnose at pang-buhay din. Okay, isang beses pa. Itattoo na natin talaga sa utak mo to. Ready? Sabayan mo ako with feelings ha. 3, 2, 1. Si Lola Tekla pumunta sa tindahan tapos kumain ng hopya. Ayan, Carpal Bones Master ka na. Congratulations, Anatomacho. So yan muna for today. Kung itong simpleng chismis tungkol kay Lola Tekla at sa hopya ay naligtas ang buhay mo sa exam, please, haplos-haplosin mo naman yung like button at mag-subscribe ka para sa mas marami pang life-saving mnemonics. Ang tanong ko lang sa'yo, alin sa walong butong to ang pinaka-kinaiinisan mo bago mo mapanood to? I-comment mo na sa baba. This is your Kuya Physio reminding you na kahit anong hirap, laging may cheat code para gawing madali yan. Paano? Maglalaba pa ako ng uniform. <laughs> Ingat!